Tropa, dito tayo sa Taliba Marketing along MD de Los Santos, sa boundary, corner ng Ilaya tsaka ng Tabora. Halika, tignan natin yung pinakamurang bilihan ng tawag dito Christmas decoration, Christmas tree at mga Christmas light dito sa Divisoria. Ito, yung mismong address nila is 627 M. de los Santos sa Street, Divisoria. So, halika tropa. Sir Philip, pa-explain naman yung mga price ng ating mga Christmas light.
Hello sa inyo. Meron kaming mga iba-ibang klaseng Christmas light ngayon. Meron kaming rice light, LED. Sa LED, marami kaming klase. May ordinary na LED, may 50 lights na LED, may 80 lights na LED, may 100 lights. Meron din kaming mga 500 light, 1,000 light, or 1,500 light. Pagka kunwari kakabitan mo yung mga malalaking Christmas tree para makatipid ka at hindi ka na magko-connect-connect na mga... Meron din kaming bago na super bright. Ang super bright is times 3 ng ilaw ng ordinary, which is ganito ang bright.
Ito siya.
Ganito ang bright. This is the ordinary. Ito yung super bright. Pero ang price niya, konti lang naman ang difference. Siguro dadagdag ka lang ng mga 50 pesos sa super bright ka na. Ganon. Pero these prices na to is retail price. Pag gusto mong mas mura, pumunta ka rito para ma-explain ko sa inyo and mabigyan ko kayo ng special. Sa dami yan, tsaka sa pag-uusap natin, sabi ko.
So, yung mga tropa, actually, pagka nakausap mo si Sir Philip C, bibigyan ka ng mga special discount.
Ito kasi hanggang Chinese New Year. Pwede to. Ay, magpaputok ako ah. Uy, baka magulat. Ah, magpaputok ako.
Ito, sir.
Yan. Ina, puputok ah.
So, ang price niyan, sir? Magkano price niyan?
2.5 din lang naman.
Diba?
Hanggang Chinese New Year mo na yan i-display.
2,500. Oo, yun ah.
Hanggang February na yan.
So, yung makakamura ka dyan, tropa.
Pwede.
Oh. Ayan.
Sa Chinese kasi, ano yan, parang good luck. Nilalagay sa pinto.
Oo.
Tapos, meron din kaming mga rope light. Sa rope light kasi, the best pumunta ka eh. Kasi para makita mo kung bakit ganito yung presyo. Tsaka makikita mo yung interval ng ilaw. Meron kaming tig 100 meters, meron kaming tig 50 meters. Tsaka iba-iba rin yung color, tsaka iba-iba rin yung laman. Sa isang rolyo, yung kadalasan is 100 meters. Pero pag mamahalin, 50 meters siya. Pero makikita mo yung pagkakaiba ng ilaw. Once kasi pinicturan ko, sinend ko sa'yo, hindi mo mapapansin, pare-parehas ang itsura niyan eh.
So, sa mga ganyan, sir, magkano yung regular price niyan?
Ang presyo nito, pinakamura namin dito is 3.5 lang. One roll na, 100 meters na.
100 meters, medyo ano.
Papatak na siya parang 35 lang isang metro. Pero per rolyo kami, wala kaming tingi ah.
So, yun. Tingi, oh, walang tingi yan, tropa.
Per rolyo ah. Yun. Tsaka tuturuan ko kayo kung paano rin siya ikabit, paano siya putulin, paano yung connector na gagamitin.
So,
Unlike sa iba, pag sa online yan, hindi yan ituturo na sa inyo. Sa amin, tuturo namin. Kasi baka mamaya mali yung magawa. Ito naman mga curtain lights. Ang curtain lights dati kasi ordinary light lang. Ito kasi para siyang waterfalls ang dating, no? Pagka yung effect niya is waterfalls kasi super bright siya. Meron din kaming mga net light na para siyang lambat, lambat style. Meron kaming icicle na curtain, which is, ang ibig sabihin ng icicle, hindi siya pantay-pantay yung bagsak. Meron din kami mga ganito. Pag may mga building kayo, malalaking bahay, pwedeng yung mahabaan yung bagsak is 8 feet.
Ah, ito na yung sa mga building na nakita natin.
8 feet. Yung kadalasan yung una, pinakita ko, pang veranda lang yun. Ito pang building, pwede ito.
So yung nakita ko sa Rockwell, ito yung mga neon light yun, sir.
Yeah.
Ito.
Yeah.
Sa neon light mo, magkano yung mga ganito mo, sir?
Ito, this one.
Oh, yung mga ganyan. Pero ano?
This one is 550, pero may discount pa to pag pumunta ka rito.
Yan, isang rolyo na yan, 550 na siya.
This is 5 meters, tapos may separate remote control siya.
So, yung trupa, yung neon lights, 5 meters siya.
Tapos, mabilis siya ikabit dahil flat rope light siya. Flat rope light.
Duduktong-duktong na lang yan eh.
Yes. Tapos dito naman, pag napunta ka sa SM, nakita mo yung decoration nila na curtain, steady siya na may pumipitik-pitik. This one yan. This one yan. Ito, may pumipitik-pitik.
Ah, yung pala yung mga nasa gilid.
Yan. This is 400 light na curtain na strobe light. Pag pumunta ka rito, sabihin mo sa akin curtain na strobe light, ito na yan.
So, ang price niya, sir, ah, ito.
Pumipitik-pitik. Ang price nito, may 1,000. Ito naman is 1,200. Depende kasi sa color eh. Pero lahat yan may discount. Hanapin mo ako. At ito naman, bago rin to. Curtain siya, pero may leaves na siya. Pwede to sa garden. Lalo na yung mga nagpa-plantito, plantita.
Oo nga eh, no?
Maganda to. Effect niya, maganda. Tsaka sa mga wedding event, maganda rin yan. This also, bago rin to, pang wedding event. Ito rin, pang wedding event.
So, sa mga ganito, sir, magkano ang price nito, sir?
Ang price namin yan is 1,200. Yeah, 1,200 isang set.
1,200 siya. Sa mga...
Meron pa akong ibebenta sa inyo na, ito, 500 LED, nakarolyo na. Para makatipid ka, hindi ka na magdugtong-dugtong.
So, yung 500 LED lights.
LED.
So, ang price niya is...
Yeah, 50 meters na yung haba. Mas mura siya, 1,500.
Ay,
Pero, may discount pa. This one naman is 1,000 light. 1,000 light, nakarolyo rin.
so, yan, 1,000 light.
100 meters ang laman. 100 meters.
100 meters.
This one naman is 1,500 LED. 150 meters na ang laman. Pwede na to sa mga 20 feet na Christmas tree na isang largahan lang para hindi ka na dugtong ng dugtong at hindi ka na kumuha ng electrician para magdugtong. Meron din kaming solar if you want sa mga outdoor.
Ano yan? Kasi, ah, sir, may solar kayo. Ito sa mga gusto makatipid ng electricity.
Pila ka, ma'am.
Ito, may mga solar lights din sila.
This is solar light. Solar lights sa 100 lights. Pwede to sa mga plants, sa mga trees sa outside. 100 lights lang siya. Kukonect mo lang yung solar panel sa labas para mag-charge. Tapos automatic na yan. Once na dumilim, Mag-o-open na yan, mag-turn on na yan.
So magkano ang price niya, sir? Sa mga
Ang wholesale namin yan is 280.
280. So okay yun.
280 lang, 280 lang. Nakalagay pa yan sa parang Tupperware. Kaya pag na, ano, maganda yung lagay. Bago. Ito rin, mga bago.
Gaganda ng ano, tropa oh.
Tapos yung mga kapis na plastic, tapos resin.
Yun si ano, si Santa Claus na ano mo.
Yung mga Santa Claus na fiber, ano lang yan, tig 450, may discount pa.
Isa na siya, may discount pa siya.
Samantalang dito, movable na mga Santas, 350. Namumove to, mga namumove siya. Made of alambre kasi yan.
Ah, namumove siya.
Ah, may welcome. Sige, dalawa na to. Curtain siya na may music.
Ah, ito. Oh.
Curtain light na may music.
Ganda nung ano niyo, tropa oh.
Tapos may remote na rin yan.
Ito pang kwarto, no?
Yan.
Yung mga sala, oo, mga pang ano.
Pwede yan sa mga pagpasok ng sala. Yan, maganda yan. Ito naman is pang outdoor. Pang mga pag may mga restaurant kang outdoor, alfresco, yan.
Oh, yan sir. Actually sir, marami nang papahanap ng ganito sir. Magkano yung price nito sir? Yung mga ganyan yan.
Ang price niya,
Per ano ah, sir ah, per meter or
850 isang set, 10 bulbs, 10 meters na.
10 bulbs na siya, 10 meters.
Ay, madaming klase yan. Tapos, replaceable yan, ha? Tatanggal to.
Ah, yun, mas maigi.
Natatanggal yan. Meron din kami niyang 20 bulbs. Ito, 20 bulbs, 1-2 lang, oh, 20 bulbs na, 10 meters.
Mm.
Ito naman is solar.
Ito maganda. Kasi ito makakatipid ka, oh sir.
Solar to, pang outdoor. Solar to. Tapos, pag umulan, walang sun, hindi ka ma-recharge, pwede mo i-charge sa USB.
Ayos. Good, good.
10 bulbs din siya. Ito, Batman, no? Nakuha pa ako sa isang mura lang. 500 lang, 40 pieces na.
Mas makakatipid nga sila, no?
Oo. Tsaka, ito na yung combination. Hindi ka na mag-iisip.
Sir, sa mga ganito, yung mga neon light na ganito, magkano ang price niyan, sir?
Yan is 300 lang yan.
Mga parol light na ganyan.
Back to back na yan.
300 lang siya. Pati yung mga parol na gayon.
Ito is set siya, sir, set. 2-2, isang set, 6.
As in set. Ah,
May kasama ng bamboo. Ito naman LED, 2.8.
ayos.
8 function na siya, 2.8 siya, may kasama na rin bamboo. Tinutusok yan sa mga soil, sa garden, sa mga...
Mm.
Tsaka lahat to may BPS lahat. Approved siya. Huwag kayong matakot.
Ah, yun, oh. Yun kasi,
Dati kasi ICC tayo, ngayon is BPS na. Lahat to may papers to lahat.
yun yung tatanong ko, <laughs> sir.
Christmas tree namin, ito yung mga price, pero may discount pa yan lahat.
Oh, yun. So, yan, tropa.
Depende kasi sa quality ng Christmas tree.
So, sa mga magko-customize na ng Christmas tree, eto, punta kayo dito, tropa.
At saka, huwag kayong mag-alala.
Nandito yung mga price, oh.
Huwag kayong mag-alala kung hindi nyo alam kung paano i-design yung tree nyo.
Mm.
Tuturuan naman namin kayo kung anong gusto mong color. Gaya nito, pwede natin i-combine yung mga ganyan. Tuturuan namin kayo kung anong design gusto nyo.
Pati yung, ano, yung...
Paano gawin, gano'n.
So, yan mga katropa. Actually, ito yung mga price niya, tropa. Katulad nito yung gold na, ano, Christmas tree. So, yan yung pinaka-price niya.
Ito, sir, may ilaw na to, may decoration na to.
4 feet.
Yan yung price.
Ah, ito.
Fiber optic yan.
Ah, naka-ano na siya, nakadikit na yung ano. Hindi ka na Ah, nakaano na siya.
Ah, ilaw. Hindi ka na bibili ng Christmas light, hindi ka na magde-decor. Gawa na. Sa mga ayaw mag-decor, yan.
So ito, tropa oh. Kung ayaw niyo na mag-decor, tropa, gawa na siya, nakadikit na yung mismong ilaw niya, isasaksak mo na lang.
Gawa na. Saksak mo na lang. Sa kuryente.
So ikaw na lang, depende sa'yo kung mag-add ka ng additional decor, depende na lang sa'yo.
Ah.
Yan, oh.
Sa mga gustong shortcut.
So ito yung price niya, sir, oh. So 4 feet hanggang 8 feet.
May bawas yan lahat. May bawas pa.
Yung 8 feet niya, 3,700. Kapag ka nakita mo si Sir Philip, pumunta ka lang dito. Nako, 100% bibigyan ka ng discount, sir.
Discount.
Si Santa Claus, sir, magkano yung Santa Claus mo, sir?
Ito is 8.5. 8.5. Dancing Santa. Ayun, kasi laki ko na, oh.
Yan.
8.5. Pag ito, 3.5 lang.
8,500.
3.5 lang.
Yung mga bili nito, kompleto sila dito, yan.
Belen. Ito, fiber to. Umiilaw. May ilaw to. Fiber, may ilaw. Ilawan natin para makita mo, ha.
So sa mga gustong bumili, punta kayo dito, along ano lang to eh, MD Santos, Tabora, no, sir, oh, no?
Ah, between Ilaya and Tabora.
Ilaya Tabora. Tapos ito yung Taliba Marketing. Hanapin nyo lang si Sir Philip.
Ayan, oh.
Ito, ang ganda nito. Ito sa mga ganito, sir, magkano yung price niya?
Fiber to. Made of fiber. 1.2 lang to.
1,200.
Pwede to sa lagay mo sa mga table.
Pero sa ano, sir, medyo mahal na yun, no?
Mahal to.
Pricey na yun.
Pwede to sa hotel, sa lobby ng hotel. Pwede rin to.
So, yan, tropa. Actually, dito talaga ang bilihan kay Sir Philip. So, Sir Philip, maraming maraming salamat. Pwede mo bang invite yung mga viewers natin na bumili dito sa Taliba Marketing? Ang isa sa mga pinakamurang bilihan ng Christmas decoration, Christmas tree, at lahat, halos lahat nandito eh. Nandito lahat sa Taliba Marketing. So, Sir Philip,
Guys, punta kayo rito sa store namin. Taliba Marketing ang name. 627 MD Santos Street, between Ilaya and Tabora Street. Monday to Saturday, open na kami. Hanapin mo lang ako, si Philip. Ako nang bahala sa inyo. Kaya mahiyang tumawad, ha?
sir, bigyan mo discount, sir, pagka-subscriber ka.
Ah, may discount kayo. Oo.
Oh, sige, sir. Maraming maraming salamat, Sir Philip. So, tropa, hanggang dito na lang, mga katropa. Punta kayo dito. Ito yung pinakamurang bilihan ng Christmas tree, Christmas light, at mga Christmas decoration dito sa may Divisoria. So, hanggang sa muli. Bye-bye. Ito, tropa, oh, bumili sila. Saan kayo? Anong lugar kayo? Ah, PLD. Actually, sa totoo lang, dito talaga ang murang bilihan talaga. Sila Taliba. Kahit saan, kahit sinong ano, dito bumibili talaga. So, yan oh, from company ng PLDT, shout out sa mga employee ng mga ano, advance Merry Christmas. So, ito dito bumili sila sa Taliba Marketing. Ay, Halloween. Halloween. Ah, totoo, Halloween.
Sa Smart PLDT.
Ah, sige, maraming salamat. Thank you. Sir Philip.